Sundin natin sa baba si Ate Lori. Tapos mamaya naman si Bridge naman yung darating. So hindi natin expected na dadalawin tayo anang sabay pa. Hindi nila alam na pupunta si Ate Lori. Hindi nila alam na. Oh, siya. May pumasok, guys. So hindi alam ni Bridge na darating si Ate. Hindi rin alam ni Ate na darating si Bridge. So sundin natin si Ate sa baba. So ito yung ating view sa gabi. Hindi pa nila natatanggal yung Christmas light sa paligid. Si ate nasa labas na. Sunduin natin. Ayun si ate sa gate. <laughs> Ate, tara!
Ay, tulog si Jenna? Hi?
Tulog! Naka-vlog ka.
Tulog?
<laughs> Iba-vlog kita.
<laughs>
So may bisita tayo guys si Ate Lori. <laughs> Binisita siya ng kanyang ninang, si Jenna.
Naiwan ko yung...
Ganyan muna.
Ganyan ako mag-ano. Yung iba, sa huli nila nilalagay.
Tuturuan tayo ni ate magluto ng beef steak.
I-ano lang natin.
Wow!
I-half cook lang natin. Di ba ilalagay ito sa ibabaw? Tapos lalagyan na natin siya ng konting asin.
Oo.
Bawang ang nilalagay ko.
Lagyan daw ng asin. Oo, hindi kayo pwedeng pumasok. Kaya pag susundin siya, nasa labas lang kami. Hindi kami pwede sa loob.
Kasi masarap ito. Galing mo siya.
Half cook lang siya, no? So, tapos nung nalinis ko ng ano, gumanda siya.
Oo.
<laughs>
Mamula-mula, di ba?
Piprito pa? Pa lang?
Oo.
Isa-isa.
Isa-isahin mo.
Oh?
Na yung manipis.
Oo, yung manipis lang.
Kasi ang binibili namin doon, yung isang buong block para hihiwain. Pwede kang mag-beef broccoli. Mapakain mo si San, iinitin mo lang.
Sana kainin niya kasi alam mo naman yun, di naman nakain niya ng Pinoy food. Adobo lang kaya niyang kainin. Pero siguro naman kakainin niya yan kasi beef yan eh.
Adobo, mas marami nga lang kalamansi ito.
Bawang. Natin ang ating beef steak.
Oo. Pwede.
So yan guys, tapos na. Luto na si beef steak natin. Mamaya natin itatoppings yung sibuyas para mas crunchy. Lalagay na natin siya dyan guys. Tapos ipatong natin yung sibuyas. Tapos yan, toppings lang natin. Ayan. So yan, tapos na ang ating beef steak. So yan guys na yung itsura ng ating beef steak. Tapos ito, tatakpan na natin siya. Ang cute ng aking lalagyan, no? Apple. So ayan ang ating beef steak.
Tikman mo daw kung malambot na siya.
Wow! <laughs>
Ano yan?
Yung beef steak nasa loob.
Hindi mo tinikman.
<laughs> Hindi ko tinikman. So ito na ang ating beef steak.
Wala siya magawa. Hilig ni mami sa Ganda na.
<laughs> Ang cute-cute kasi niya, te. Gold tsaka red yung kulay niyan. So, pinili ko is yung red. Para apple siya.
Ano yan? Ano yan yung plastic?
Itsura niya.
Sige, stand up, stand up. Very good. Now you walk, walk, walk. Sige, sige.
<laughs> Minabadali. Walk-walk na agad.
Hawak yan dyan.
<laughs>
Hawak yan siya dyan.
So, guys, yung isa naman nandyan na sa baba. Yun naman ang susundin natin si Trish. Hindi niya alam na nandito si Ate Lori. So, surprise na lang. Surprise siya mamaya. Hindi niya alam. Ayaw pa sabi din ni ate na nandito siya. So, tingnan natin. Magka-work kami before. Tapos ngayon, sa ibang company na siya. Tapos si ate sa ibang department naman. So, tingnan natin magiging reaction niya pag nakita niya si Ate Lori. Susundin ko na siya sa baba kasi andyan na siya. Ito na siya guys, oh. Yung nakamotor.
Oh, hello.
Kanina ka pa? Wala. Oh, sige na. Dapat iangkas mo ako eh. <laughs> Bilisan lang natin bababa yan. <laughs> Nakaparking siya dyan. Sa, hindi dyan, dun sa ano. Kabila, dun. Sundan mo na lang ako. Naka-video ka, be. So, ito yung number ng aking asawa. So, dito siya magpa-park. Dito! 245. Ayan, sa 245. <laughs> Sige na, akit na tayo. May pa Starbucks po siya. Uy. Yayamanin, Starbucks. Wow.
Bakit tumaba ka?
Tumaba ko, payat na nga yan.
Ha?
Pumayat na nga yan.
Bayat ba?
<laughs> Ayaw.
Hala, gano'n lang talaga niya.
Ano ba yung helmet na yan?
Ba't di mo sinabi ano?
Hindi mo tinatanong.
Ayaw niya ipasabi.
Gagi tuloy.
<laughs> Para daw surprise.
Hindi tuloy ako nakabili ng ano ni ate, drinks ni ate.
<laughs> So, tinanong ko nga siya kung sasabihin ko ba sa'yo. Sabi niya, wag na para surprise. Sabi niya ganun.
Alam, matamis pa naman yan ate. Mabaho pa naman ako.
<laughs> Yeah. Okay lang, meron naman tayong ano dyan, Sprite.
Huwag na.
Ano ba yan?
Okay lang.
<laughs> May
Okay lang. Nagluto ka?
Kaya kunwari, <laughs> ano, may allergy ako.
bihon. <laughs> Ay, ba't parang tumaba ka ulit?
Hindi, nagdoble-doble lang ako ng damit.
Hindi.
Hindi, sexy pa rin si Trey.
Parang nag-ano, tumaba siya ulit.
Sabi, Papa, baboy.
Ano gusto? <laughs> Ano gusto niyo? Sprite? Gusto mo Sprite?
Sprite. Sprite para may
Gusto mo Sprite?
Mag-spread na lang daw siya.
tubig.
Yung diferensya ng lips ko.
Clips, clips lang. <laughs>
<laughs> May kumagat dyan eh.
Yatay talaga.
May kumagat.
Okay lang yan. Sexy naman eh. Oh. <laughs>
Gas.
O, tara na, kain na tayo.
Kaya nga nag-shirt na lang ako te kasi bawi-bawi ba?
Ito ang aming pagkain, guys, oh.
<laughs>
<laughs>
Ano ba yung
Ay, nako. Natin tong kanyang pa Starbucks.
Bye-bye mo sila, bye-bye mo sila. Bye-bye. Turuan mo to, Day. Ako ate, Tagalog talaga te.
Ay, hindi, halo-halo eh.
Hindi kasi para hindi mahirapan sa school.
English Tagalog ang ginagamit ko sa kanya eh. Tsaka Tsekwa. Chinese.
International na to. <laughs> Aray ko po.
Dahil masarap siya, dahil.
Masarap. Tikman mo nga ate.
Bigyan mo ako dito.
Ay, ito pa, meron pa. Oh.
Ay, may straw.
Straw.
Ang sarap.
Masarap siya.
Binantayan talaga kita no.
Sarap, di ba?
Nilawayan mo.
Lagi mong inaano siya yan. Diyan, dito ka lang.
Ba't niyo pinag-aagawan yan? <laughs>
Inaano nga niya ako, sinasabunutan niya ako.
Ano na?
Wala na.
Ay, nagkulangot ka na, hindi ka na makahinga.
Halika na.
<laughs>
Isa na.
Ah?
Isa na lang ang butas ng nose.
Oh, kaya.
Maliit na nga ang butas ng nose, tatakpan pa.
Why? Why?
Hmm?
Bakit?
Bigyan, ah? Ah? Baby, shark, tut, tut. Wag yan, wag yan.
Wala tayong pampalak dyan.
Ay, baby, baby shark, tut, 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 baby shark. Baby shark, tut, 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 baby shark, tut, tut. Howley, howley, howley. <laughs> Howley daw. Kapal ang bite niya. Baka masugatan kita.
Manikirista na si ate.
Hindi yan. Makapal man yung ano ko, te.
Pagmumukha niya. <laughs>
Kasi parang mabigat yung dalawa.
Alis na sila, guys. Thank you sa visit.
Uy, huwag kang magganyan ate. Madadakip tayo ng pulis.
<laughs> Malalaglag ka, wala ka sa Pinas. <laughs> Ay, bubuksan ko pa yung ano, gate. Ito. Ayan. Bye-bye. <laughs> Uwi na sila, guys.
So, ayan. Time check, guys. 1:31 a.m. na dito. Ngayon pa lang sila umuwi. Nakauwi na sila. Hinatid ko lang sila sa baba. So, ganun kahaba yung stay nila dito. Girl bonding namin. So, thank you sa pagbisita, Ate Lori and Beshi. Ingat. So, dito na natin tatapusin na ating vlog. Good night! Kailangan na natin matulog kasi ano na, 1:30 a.m. na. Pahinga na tayo. Bye-bye! Good night! Thank you!